Ito ang pinaka-wild na action movie na tungkol sa isang simpleng lalaki na puno ng pangarap na hindi inaasahang magiging bayani upang ubusin ang masasamang gangster sa lugar. Ang movie na ito ay pinamagatang Kung Fu Hustle ng two thousand four. Noong taong nineteen forty sa Shanghai, kaguluhan ang naghahari habang naglalaban ang mga gang para sa kontrol ng lungsod. Unang makikita sa eksena ang isang grupo ng mga gangster na lumusob sa isang police station upang ipakita ang kanilang kontrol sa kanilang lungsod. Pagkatapos nito, lalabas sila patungong lansangan, ngunit nagulat sila dahil natakot ang mga tao sa paligid, dahil papadating ng isang grupo na mas maangas kaysa sa kanila. Ang grupo na ito ay ang Axe Gang. Makikita natin na matatalo nila ang unang grupo ng gangster, kung saan mapapatay ang leader nila at ang ibang mga grupo. Matitira ang kasama nilang babae, ngunit sa huli ay papatayin din ito. Ang Axe Gang ay ang magiging pinakakakatakutang grupo ng gangster sa kanilang lungsod, na pamumunuan ni Brother Sam. Samantala, lilipas ang eksena sa isang payapang compound na kung tawagin ay Pigsty Alley. Makikita natin dito ang simpleng pamumuhay ng mga naninirahan dito. Mga nagsisikap para mabuhay at magtrabaho para sa kanilang pamilya. Makikilala natin dito ang may-ari ng compound na tatawagin nating landlord. Makulit at pilyo na landlord. May eksena pa na hinipuan niya ng pabiro ang isang babae. Kaya tumakbo ito at nakipaghabulan kay landlord. Samantala, ipakikilala din ang asawa ng landlord na si landlady, isang masungit at istriktang babae. May eksena na ang isang lalaking naliligo sa compound ay naubusan ng tubig habang nagsashampoo. Sinugod ito ni landlady, at imbes na tulungan ay pinagalitan pa ito. Lagi niyang pinapaalalahanan ang mga tao sa lugar na magbayad ng renta ng upa, kung hindi ay papatalsikin niya ang mga ito. Pagkatapos ng eksena dito, ay ipakikilala ang dalawang magkaibigan na sila Sing at si Bone, na mapapadpad sa compound ng Pigsty. Si Sing ay isang payat at desperadong lalaki na gustong maging gangster. Samantala, si Bone naman ang baplaks niyang kaibigan na lagi niyang kasama. Sinubukan ni Sing na takutin ang mga taga-Pigsty Alley sa pagpapanggap na miyembro ng Axe Gang. Sinimulan nila na pumunta sa gitna ng compound upang ipakilala ang kanilang sarili na pinakamalakas at maangas na miyembro ng Axe Gang. Pumunta siya sa gitna ng compound upang hamanin ang mga tao at ipagyabang na miyembro siya ng gang. Pero nagkamali siya dahil akala niya mahihina at ordinaryong tao ang mga nasa compound. Tulad na lamang ng babae na napakalakas sumuntok. Ang akala niya ay payat pero napakatangkad pala. Ang matandang lalaki na napakamacho pala. Ang akala niya ay bata pero napakalaki ng katawan. Hinarap ni Sing ang landlady, pero nagkamali din siya dahil napakaangas pala nito.
Dahil dito, gumamit siya ng dinamita at sinubukang ihagis sa isang lugar sa compound, ngunit di inaasahang matatamaan niya pala ang tunay na grupo ng Axe Gang na saktong balak sumugod sa compound upang magkolekta ng buwis. Napatulala si Singh dito at nanahimik na lang. Makikita natin ang angas ng Axe Gang dito. Masasaksihan din natin na biglang tatakbo pataas si Landlady upang umiwas sa gang. Samantala, sinimulan ng mag-angas ang leader ng Axe Gang, pero di niya inasahan na matatalo kaagad siya ng isang miyembro ng compound. Kaya agad nitong pinaputok ang fireworks upang magtawag ng backup na Axe Gang. Dumating na ang napakaraming miyembro ng Axe Gang kasama si Brother Sam at nanggulo sa compound. Makikita natin na naging dominante na ang Axe Gang dito. Isa-isang sinaktan at winasak ang lugar, kung saan mapapansin natin ang takot at paghihirap ng mga nakatira sa compound. May eksena na si Brother Sam ay nasa gitna na ng lugar at malapit ng sunugin ng isang babae at kanyang anak, pero buti na lang dumating ang kargador na si Cooley upang iligtas ang mga ito. Sinugod siya ng maraming miyembro ng gangster at matinding bakbakan ang naganap dito, kung saan masasaksihan ang lakas ni Cooley at hirap ng gang na matalo ito. Sumunod na lumitaw sa eksena para tumulong ay ang bading na si Taylor, kung saan ipapamalas niya dito ang kanyang lakas at abilidad makipaglaban gamit ang mga singsing sa kanyang braso. Nagpatuloy ang mainit na labanan at matinding pagpapamalas ng kungfu. Darating din ang isang magiting na trabahador sa compound na si Donut, kung saan masasaksihan natin na mas lalong lumakas ang puwersa ng mga taga-compound. Lumamang na ang mga taga-pigsty, at unti-unti nilang pinatataob ang mga miyembro ng Axe Gang. Hanggang sa nagtagumpay na silang matalo ang mga ito at nagsiyalisan na sa compound. Dahil sa nangyari, ay galit na galit si Brother Sam, at nakita niya na magiging sagabal sa kanilang pag-aangas sa lungsod ang mga taga-pigsty. Ginapos ng Axe Gang ang dalawang magkaibigan na si Singh at Bone, pero pinalaya din nila ito dahil naisip ni Brother Sam na maaaring may maitulong din ang dalawa sa grupo sa susunod na pagkakataon. Pagkatapos dito, ay lilipat ang eksena sa dalawang magkaibigan na nakatakas na at nakapunta na sa lungsod. Nag-iisip sila ng paraan kung paano magiging matagumpay sa pagiging tunay na gangster. Mapapagkwentuhan nila ang alaala ni Singh tungkol sa kanyang pagkabata, kung saan naranasan niya noon na may nagbenta sa kanya ng isang booklet ng kung fu na nagkakahalaga ng limandaang pesos. Inubos ni Singh ang ipon niya dito. Sinimulan niyang aralin lahat ng katuruan sa booklet. Dumating ang pagkakataon na ang isang babae ang kailangan niyang ipagtanggol, at sinubukan niyang i-apply ang nilalaman ng booklet. Ngunit sa kasamaang palad ay di umubra ang nasa booklet at nalaman niya na twenty pesos lang pala. Kaya natalo siya sa laban, at umihi sa kanya ang mga batang nakatalo sa kanya. Mapuputol ang kwento dito, at babalik tayo sa eksena ng isang magandang babae na nagtitinda ng ice cream na ninakawan ng dalawang magkaibigan at biglang tumakas sakay ng bus. Kaya labis ang lungkot ng babae dito habang nangaasar papalayo ang dalawa.
Tatalo ng eksena muli sa Pigsty Compound, kung saan pinagalitan ng landlady ang mga magigiting na lumaban sa compound dahil naging malala pa daw ang sitwasyon. Pero sa kabila nito, ay nagbigay ng regalo ang mga pamilyang nailigtas ng mga magigiting na nakipaglaban sa compound. Habang nasa gitna ng compound ang landlady, ay nagprotesta ang mga tao sa lugar tungkol sa pagiging mahigpit at istrikta ng landlady. Hindi naapektuhan ang landlady, kaya ginamit nito ang matindi nitong abilidad na pagsigaw ng napakalakas, kung saan napatakip tainga ang mga tao at nakakabasag ito ng mga bagay. Samantala, habang nagkakaroon ng kaguluhan sa compound, ay nandoon sa isang sulok ang dalawang magkaibigan upang gumawa ng hakbang para manggulo muli sa mga tao. Inutusan ni Singh si Bone na batuhin ng kutsilyo si landlady. Pero dahil may pagkaboplax ito, ay tinamaan ng mga kutsilyo si Singh. Bukod pa dito, ay aksidenteng nailagay sa kanya ni Bone ang mga makamandag na ahas. Namaga ang mga labi ni Singh dahil sa ahas. Agad na tumakbo si Singh dahil nakita na siya ni landlady. Matinding habulan ang naganap habang galit na galit si landlady. Pero di rin nagtagal ay swerteng nakaiwas si Singh dahil sa mga truck at bumangga si landlady sa billboard. Pagkatapos ng nangyari, ay nagtago sa loob ng malaking cylinder ng poste itong si Singh. Sobrang namamaga na ang kanyang labi dahil sa kagat ng ahas kanina. Dahil sa sakit ng pamamaga, ay nagwala siya sa loob ng poste at pinaghahampas ito ng kanyang palad hanggang sa may upi ito. Lilipas ang oras, at makikita natin na bumalik na ang lakas ni Singh habang nakikipagbiruan kay Bone at pinagtatawanan ang dalawang bulag sa kalsada. Samantala, lilipat ang eksena sa lugar ng landlady, kung saan kasama niya ang ilan sa mga magigiting na trabahador sa compound. Nagdasal sila dito, at lumitaw sa kanilang dasal na magkakaroon ng matinding pagdurusa sa kanilang compound. Mapuputol ang eksena at tatalon sa lugar ng mga Axe Gang, kung saan makikita natin na kinakausap ng pinuno ng Axe Gang ang dalawang bulag na music hero, na kung tawagin ay The Harpists. Ang mga bulag na ito ay naatasan ni Brother Sam upang salakayin ang Pigsty Compound upang makapaghiganti ang kanilang gang mula sa pagkakabigo nung isang araw. Lilipat ang eksena sa oras ng gabi sa compound, kung saan namamaalam na ang kargador na si Cooley dahil sa takot na magkaroon ng matinding pagdurusa sa compound sa susunod na araw. Sinimulan na niyang umalis at maglakad sa gitna ng gabi. Habang naglalakad ito, ay nandoon pala ang mga bulag na music hero at pinatay nila si Cooley gamit ang kanilang instrumento. Matapos mapatay si Cooley, ay papasok naman sa loob ang isang bulag na music hero sa shop ng bading na si Taylor. Nagkunwaring customer ang bulag, pero bigla itong umatake gamit ang matalim na kuko. Ipinakita ni Taylor ang kanyang magaling na abilidad sa pakikipaglaban. Nagkaroon ng matinding palitan ng bakbakan. Nahirapan ang bulag dito, hanggang sa napunta sila sa labas ng shop. Naroroon na sa labas ng shop ang kasama ng bulag na music hero na may hawak ng instrumento.
Masasaksihan natin dito kung gaano kalakas ang kayang gawin ng instrumento ng dalawang bulag. Nagkasugat-sugat at nahirapan si Taylor dito. Malapit na sanang matalo si Taylor mula sa malakas na atake ng instrumento, pero buti na lang ay lumitaw sa eksena si Donut na may gamit na mga mahahabang kahoy. Nagkaroon ng mga palitan ng sagupaan gamit ang mga kahoy ni Donut at ang instrumento ng mga music hero. Magaling at nakakasabay si Donut sa mga atake ng dalawang music hero. Nagawa niyang makalapit sa dalawang bulag, pero ginamitan nila si Donut ng mas malakas na atake, kung saan tumalsik si Donut dito. Wala nang sandata si Donut, kaya malapit na siyang matamaan ng atake ng dalawang bulag, pero sinakripisyo ni Taylor ang kanyang katawan. Pareho nang nanghihina si Taylor at si Donut, at gagamitin na ng dalawang bulag ang kanilang final attack. Ngunit biglang nagising si Landlady at sumigaw ng malakas. Nasira ang instrumento ng dalawang bulag. Matapos nito, ay lilito sa eksena ang asawa ni Landlady na si Landlord. Tutulong ito sa laban. Makikita natin ang abilidad nito na napakalakas at napaka-flexible. Bumaba na rin sa gitna ng compound si Landlady habang tinitingnan ang nakakaawang katawan ni na Donut at Taylor. Talo na rin sa eksena ang dalawang bulag, pero hindi sila sumusuko. Mabilis nilang pinuntahan ang kanilang nasirang instrumento upang ayusin at muling babuelo para ipakita ang pinakamalakas nilang atake. Ngunit di nila aasahan na mas malakas ang abilidad ni Landlady gamit ang malakas nitong pagsigaw. Lubhang napinsala ang dalawang bulag at makikita natin ang nakakaawang katawan ng dalawang music hero na natalo. Makikita din natin na nasa di kalayuan ang boss ng Axe Gang na si Brother Sam upang magmasid sa pakikipaglaban ng dalawang music hero. Pero hindi nila inasahan na makakapasok sa loob ng kanilang sasakyan si Landlady. Labis na takot ang naramdaman ni Brother Sam dito at ng kanyang assistant na si Onyok. Nagbanta si Landlady na ihinto na ng Axe Gang ang panggugulo sa kanilang compound. Umalis na sila Brother Sam na kapansin-pansin ang takot, kung saan muntik pang masunog sa loob ng kotse dahil sa matinding nerbiyos nito. Matapos ng matinding pangyayari sa compound, ay masasaksihan natin ang pagluluksa ng mga tao sa loob ng compound dahil sa pagkamatay ni na Taylor at Cooley. Ipinapakita din ang labis na pagdadalamhati ni Landlady at Landlord sa harap ng nanghihinang katawan ni Donut. Magagalit ang ilan sa mga tao dito dahil ayon sa kanila, hindi dapat nangyari ito kung mas maaga tumulong si Landlady at Landlord, dahil alam ng mga tao sa compound kung gaano kalakas ang dalawa. Malalaman natin dito na kaya pala matagal nang hindi nakikipaglaban ang mag-asawa ay dahil nangako sila na hindi na uli sasabak sa gulo, dahil sa karanasan nilang mamatayan ng anak dahil sa pakikipaglaban.
Samantala, tuluyan nang namatay si Donut. Nagpresenta at nagyabang ang isang uhugin na lalaki sa compound na siya daw ang makikipaglaban upang maghiganti. Pero sinuntok lang ito ni landlady. Dahil sa mga kaganapan sa compound, ay nangako si landlady at landlord na bubuhayin nila muli ang kanilang pakikipaglaban upang ipaghiganti ang mga namatay kanina sa labanan. Matapos ang malagim na pangyayari sa Pigsty compound, ay tatalon ang eksena kina Singh at Bone. Wala na silang interes sa compound, kaya balak nilang maghasik ng kabalastugan sa syudad. Guguluhin nila dito ang kawawa at magandang pipi na babae na si Fong, na nagtitinda ng ice cream. Malapit na sana nilang manakawan ng babae, pero ipapaalala ng babae gamit ang sign language ang nakaraan, kung saan siya palang batang babae na nailigtas ni Singh noon mula sa pambubuli. Ito pala ang eksena noong nabigo siyang gamitin ang katuruan sa Kung Fu booklet. Ito din pala ang dahilan kung saan naging mindset niya na ang mabubuting tao ang lagi talo, kaya doon nagsimula ang goal niya na maging gangster. Samantala, babalik muli ang eksena sa kasalukuyan kung saan marirealize niya ang kanyang mga alaala. Pero habang siya ay nagmumuni-muni, ay dudukutin siya ng miyembro ng Axe Gang, upang dalhin kay Brother Sum. Aatasan ni Brother Sum si Singh ng isang matinding misyon, at kapalit nito ay ang reward na maging ganap na miyembro ng Axe Gang si Singh. Natuwa si Singh dito, at confident na tinanggap ang misyon na hanapin at itakas si The Beast mula sa pinakamahigpit na bilangguan sa China. Tatalon ang eksena kung saan ipapakita na nasa isang compound ng mahigpit na bilangguan ang grupo nila Singh. Patago na papasok sa loob ng pasilidad si Singh, upang unti-unting makarating sa kinaroroonan ni The Beast. Sa wakas, natunton na ni Singh ang lokasyon ni The Beast. Magugulat siya dito dahil mukha itong gasgasan at ignorante. Matapos dito, ay tatalon ang eksena sa headquarters ng Axe Gang, kung saan naruroon na si The Beast at kinakausap nila ni Brother Sum. Hindi makapaniwala si Brother Sum na ito pala ang itsura ni The Beast, dahil mukha itong mahina at gasgasan. Sinabi ni The Beast na pinili nitong magpakulong na lang sa loob hanggat wala pang pinapanganak para may makatalo sa lakas niya. Sinubukan ng Axe Gang kung gaano talaga kalakas si The Beast, kaya pinagsusuntok nila ito ngunit tumawa lang siya. Matapos nito ay inagaw niya ang baril ng isang miyembro ng Axe Gang, at pinutok ito papunta sa kanyang sentido, ngunit namangha ang lahat dahil sinalo niya ang bala. Napahanga nito si Brother Sum. Matapos dito ay lumabas siya sa headquarters, kung saan naramdaman niyang nandoon naglalaro sa kasino sina landlady at landlord. Nagkaroon ng matinding tensyon sa lamesa habang nag-uusap si The Beast at dalawang mag-asawa. Nagsimula nang umatake ang dalawang mag-asawa, pero nasangga kaagad sila ni The Beast. Nagkaroon ng matinding bakbakan dito sa pagitan ng tatlong magagaling na kung fu fighters. Kapansin-pansin ang lakas ni The Beast, at nahirapan ang mag-asawa dito, kahit gamit pa nila ang kanilang sarili nilang abilidad.
Samantala, dahil sa hirap ng laban, ay sinimulan ng gamitin ni Landlady ang pangunahin niyang Lion's Roar technique, pero hindi nito napataob si The Beast. Gumanti si The Beast kay Landlady at napataob siya. Umatake muli si Landlord, pero sadyang malakas si The Beast. Nagpatuloy ang labanan, at kapansin-pansin na nahihirapan na talaga sila dahil talagang mas malakas si The Beast kaysa sa mag-asawa. Sa kabila ng unti-unting pagkatalo ay sinikap nilang maipwesto ng maganda ang malaking kampana. Hanggang sa naipwesto ito ng maganda ni Landlady, kung saan nagsilbi itong booster upang mas mapalakas ang Lion's Roar technique. Grabe ang lakas at pinsala nito sa lugar. Makikita din natin na natalo na nila dito si The Beast. At kapansin-pansin ang panghihina niya. Malapit na sanang tapusin ni Landlady si The Beast, pero nanghingi ng tawad ito at lumuhad. Ngunit patibong lang pala ito, kaya nasaksak niya ang mag-asawa at nagkaroon ng grappling sa dalawa. Samantala habang nagkabuhol-buhol ang tatlo, ay mas pinili ni Singh na kumampi sa mag-asawa, kaya hinampes niya ng kahoy sa ulo si The Beast. Nagulat at nagalit si The Beast, kaya tumalsik ang mag-asawa at ginantihan niya si Singh. Ginulpi niya ito hanggang sa magkalusay-lusay ang mukha at katawan ni Singh sa pagkakasuntok ni The Beast. Napalingon siya sa kanyang likod dahil nakawala ang mag-asawa, at sa pagbalik niya kay Singh ay nakita niyang nakatakas na din sila ni na landlady at landlord. Matapos nito ay nagpakaangas pa rin si Brother Sum sa harap ni The Beast, kaya bigla nitong pinilipit ang ulo ni Brother Sum. Lilipat ang eksena, kung saan magkakasama na sina mag-asawa at ang nanghihina na katawan ni Singh. Makikita natin na gumawa pa ito ng iguhit ang larawan ng lollipop bago ito binawian ng buhay. Matapos nito, ay binalot ni na mag-asawa ang katawan ni Singh ng tela sa harapan ng estatwa ni Buddha. Sa kabilang dako, ay magsisimula ng sumugod ang mga grupo ng Axe Gang sa compound ng Pigsty, na pinamumunuan na ngayon ni The Beast. Samantala, masasaksihan natin na biglang unti-unting nabubuhay ang katawan ni Singh mula sa pagkabalot, tulad ng isang paru-paro na umuusbong mula sa kakon. Tuluyan na siyang nabuhay at nakarecover. Pinagpahinga muna niya ang mag-asawa, at sinabi na mag-relax muna sila, dahil si Singh muna ang bahala sa lahat. Sa pag-alis ni Singh, napag-usapan ng mag-asawa na si Singh na ang Chosen One, na nagtataglay ng napakalakas na kung fu power. Tatalo ng eksena kung saan sinimulan ng harapin ni Singh ang grupo ng Axe Gang. Masasaksihan natin ang napakaraming kalaban ni Singh. Lahat sila ay sumugod at inatake si Singh. Naging madali ito para kay Singh, at unti-unti nitong napapatalsik ang bawat miyembro ng Axe Gang. Naging matindi ang labanan dito sa pagitan ng Axe Gang, at hirap na hirap ang mga gang dahil sa malakas na abilidad ni Singh. Kapansin-pansin na naging mas malakas si Singh simula nang muli siyang nabuhay.
Hindi nagtagal, ay natalo niya na lahat ng miyembro ng Axe Gang ng madali. Nakarating na siya sa harap ni The Beast. Minaliit siya ni The Beast, kaya unang nakatikim ito ng matinding atake mula kay Singh. Nagtuloy-tuloy ang atake ni Singh kay The Beast. Nagpalitan ng bakbakan ang dalawa at makikita na hindi nahirapan si Singh dito. Napatalsik niyang muli si The Beast. Dahil dito, ginamit na ni The Beast ang kanyang secret, Frog Style, attack. Nataman niya bahagya si Singh. Tinuloy-tuloy gamitin ni The Beast ang teknik na ito, at kapansin-pansin ang malalakas na epekto ng atake na ito. Sa kabila nito, ay nagagawa naman ni Singh makadiskarte para maiwasan ito. Di nagtagal, ay nakachamba si The Beast na matamaan si Singh gamit ang frog technique. Tumalsik si Singh patungo sa himpapawid hanggang sa unti-unti itong bumagsak. Kalmado itong bumababa patungo sa lupa, at nagmistula itong isang nagbabagang kometa. Ginamit ni Singh ang Buddha's Palm technique. Masasaksihan natin na bumakat ang palad niya sa kalupaan, at lubhang napinsala si The Beast dito. Sa paglapag ni Singh sa kalupaan, ay bigla siyang sinugod ni The Beast upang saksakin, pero agad itong sinalag ni Singh. Naiyak ang The Beast sa pagkatalo at lumuhod upang manghingi ng tawad sa mga nagawa. Sa wakas natalo na ang masasamang gangster, at lilipat ang eksena sa lugar kung saan makikita si Fong na muling nakatagpo si Singh. Isang magandang eksena ang masasaksihan natin kung saan muli magiging payapa ang lungsod mula sa kamay ng masasamang gangster. Matatapos ang pelikula sa isang batang sipunin na balak bumili ng booklet ng kung fu mula sa isang estranghero. Sana nagustuhan nyo ang movie recap namin sa pelikulang Kung Fu Hustle, kung saan ipinakita sa pelikulang ito na ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa dahas, kundi mula sa kababaang loob, pag-unlad ng sarili, at pagpili ng tama. Maraming salamat po.